Magandang tanghali po sa ating lahat, mga kalaki. Alas 11 na po ng umaga at syempre po, ngayon po ang pamimigay natin ng mga lucky numbers po. Ngayon pong 11 AM po, ang mga ibibigay po natin ay mga lucky numbers po sa abroad at sa Pilipinas po, mga kalaki, na mga tinatayaan po nila sa mga malalakihan po. Ibig sabihin, mga Lotto Pilipinas at Lotto abroad po, mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po, mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay 3 days po bago po natin palitan. Huwag na huwag po natin agad na binibitawan, mga kalaki, dahil ang mga lucky numbers natin may posibilidad po yan na lumabas po sa loob po yan ng 3 days, mga kalaki. Kaya sa mga nagchat-chat na nababasa ko na, "Sir Red, nabitawan ko po yung numero, hindi ko po natayaan." Ganun po talaga, hayaan nyo na po. Pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Ibig sabihin, may mas maganda pong mga biyaya po na mangyayari sa atin. Mas may mga nakalaan sa atin, okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 pa ng umaga, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo, mga kalaki? Ito na po ang ating mga lucky numbers ngayon po. Umpisahan po natin, mga kalaki, sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 28, number 36, number 41, number 43, number 30, number 29, number 18, number 54, number 57, at number 62. Ayan po yung ating 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang ating 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 19, number 27, number 14, number 15, number 28, number 30, at number 12. At 12 at number 29. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers natin ay number 8, number 24, number 17, number 20, number 36, number 9, at number 3. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, number 4, number 7, number 10, number 12, number 15, at number 18. At syempre po, mga kalaki, ito naman po ang ating 6-digit 0 to 9. Ang ating 6-digit 0 to 9 ay number 1, number 8, number 9, number 7, number 3, at number 2. Ayan po, mga kalaki, ang ating 6-digit 0 to 9. Isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 23, number 27, number 29, number 32, at number 38. Ayan po mga kalaki. At syempre naibigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin ng mga lucky numbers na mga papremyo po dito sa Lottery Pilipinas. Abay, bago po natin ibigay ang mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki, Red Parunquin po, hanapin niyo po kami sa Facebook. Dapat meron po tayong makita kayo na 400,000 followers sa Facebook, kami po yan, check. At meron po tayong second account na Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. <laughs> Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger yung mga kalaki. At ilalaban nyo po yun ng 3 days mga kalaki bago nyo po palitan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa STL, sa Jueteng, sa National mga kalaki. Pag sumali ka sa amin sa private consultation at aalagaan kita sa loob po ng 3 months mga kalaki. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at pag sumali ka, make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, abay swerte pala mga kalaki at isa ka sa mapapanalo namin at mapopost namin sa aming Book of Winner. O di ba? Ayan po mga kalaki. At tandaan niyo po sa mga sasali po agad po ngayon pong araw na to, may discount po mga kalaki. Ipaalala nyo lang po sa akin na may discount at bibigyan ko po kayo ng discount para sa ganun po makasali po kayo at makasali na kayo. Okay, at ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Ituloy na po natin ang 642 Pilipinas. Narito na po. Number 17, number 16, number 21, number 28, number 32, number 37. At ito naman po ang 645. Number 19, number 33, number 14, number 8, number 35, at number 16. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers ay number 11, number 41, number 14, number 16, number 28, at number 30. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 23, number 25, number 45, number 49, number 51, at number 32.
3. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 658. Ang lucky numbers mo ay number 20, number 5, number 26, number 14, number 24, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 po ng umaga. Make sure po mga kalaki na ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days na bago po natin palitan. Huwag po agad bibitawan. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, 3 days po bago natin palitan. At shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa pamilya. Ito po. Hello kila Ma'am Joanna Salviejo po. Ayan, Ma'am Joanne Salviejo po. Shout out po sa inyo dyan ng Malanday, Caloocan. Hello po sa inyo dyan sa Caloocan City. Hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po ng mga vlog namin. At syempre po mga kalaki, sa mga followers po namin naman dyan po, happy happy birthday po sa toda po ng tricycle driver na si Kuya Miggy. Hello po, happy happy birthday po sa inyo. Para galing po yan sa tropa nyo, sa tropang astig po dyan ng mga tricycle driver po dyan sa may San Miguel, Bulacan, sa Barangay Oriente. Hello po, shout out po sa inyo mga kalaki. Good luck, mananalo tayo mga kalaki at claim it. Tara mga kalaki, nagugutom na ako, lunch na po tayo.